Mahigit 2 milyong pisong halaga ng shabu ang nasabat sa naging joint buy-bust operation ng mga tauhan ng PNP at ng PDEA 13 sa Surigao City. Ang balita mula kay Patrolwoman Joanna Kawile.
Nasamsam ang tinatayang milyong halaga ng shabu sa nasakoting isang top priority target sa buy-bust operation ng PNP PDEA 13 sa Surigao City. Kinilala ni Police Brigadier General Kirby John Kraft, Regional Director ng Police Regional Office 13 na si alias Lim, 51 taong gulang at residente ng Barangay Taft, Surigao del Norte, na isa umanong high-value individual at kasama sa top priority target. Ayon kay Police Brigadier General Kraft, 11:30 ng gabi nang inaresto ang sospek sa kanyang tirahan sa pinagsanib na puwersa ng mga operatiba ng Surigao del Norte Provincial Drug Enforcement Unit, Surigao City Police Station, PDEA 13, Surigao City Tactical Operation Group at Naval Intelligence and Security Unit 74. Nakumpiska ang 21 pakete ng heat-sealed transparent sachet na hinihinalang shabu na tumitimbang ng 352 gramo. Nasa kustodiya na ngayon ng Surigao del Norte Police Provincial Office ang nadakip at mga nakumpiskang gamit para sa kaukulang disposisyon. Patuloy ang pagpapaigting ng PNP Caraga sa kampanya kontra ilegal na droga kaugnay sa programa ng ating Pangulo na Bagong Pilipinas na naglalayong simulan ang pagbabago tungo sa isang ligtas, mapayapa at drug-free na bansa. Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent Patrolwoman Joanna Kawili, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.